Alam nyo kasi ang trabaho, yan eh gawain ng taong gustong mabuhay ng marangal eh. Yang magtrabaho. Kaya nakikita ng Diyos yung mga taong devoted sa pagtatrabaho para sa pamilya. Alam ng Diyos pag iningatan ka niya, tinulungan ka, tinulungan na rin niya yung pamilya mo.
Kung minsan, minamaliit ang ating hanap buhay na pinagkakakitaan dahil hindi ito ang paraan sa madaliang pagyaman. Pero ang mahalaga ay patas ka lumaban at hindi ka na
Nay. Kabkab joy. <laughs> Kabkab mga choy. Ah, to yo. Ni tawanan ni. Kani si Gundar ni. Dong. Dong. <laughs>
Eh, eh na ang bunga.
Kwarta kwarta.
Live buka ba?
Kwarta kwarta na eh.
Live na.
Lagi. Video man ako. May kuan.
Live pa rin mo.
Walay signal. Dong. Tirada dong. Kamang tirada. <laughs> Dan. Kabot. <laughs> Kabot coy. Alang nakapait pati, pait balik. <laughs>
Ang pamilya.
Mo ni rason. Live ito. Rason. Nibiya siya siyang ginikanan, ginamalot ang buang. <laughs> Oops.
Oh, nilayo ko sa akong ginikanan. Kay maoy rason para matabangan ako sila. Di man gud ko pareha sa uban nga magsalig na lang sa ginikanan. Gibuhi man gud ko para makatabang nila. Kung
Magmahay nga gipanganak ko nga pobre tungod kay nakat-on ko sa pagpangita og kwarta sa akuang kaugalingong pamaagi.
Alam niyo kasi ang trabaho, yan eh gawain ng taong gustong mabuhay ng marangal eh. Yang magtrabaho. Kaya nakikita ng Diyos yung mga taong devoted sa pagtatrabaho para sa pamilya. Alam ng Diyos pag iningatan ka niya, tinulungan ka, tinulungan na rin niya yung pamilya mo.
Oh, nilayo ko sa akong ginikanan kay maoy rason para matabangan ako sila. Di man gud ko pareha sa uban nga magsalig na lang sa ginikanan. Gibuhi man gud ko para makatabang nila. Kung